Sino ba't may barya ka?
May barya ako kasi grabe, ramdam na ramdam na talaga natin yung init, diba? Kaya kailangan may barya kang ganito.
Tama yung Miss Lynn, halata naman sa crop top ko ngayong umaga. Kaya team bahay man kayo o team gala mga kapuso ngayong Holy Week, maging alerto po sa pagtindi ng init at alinsangan. Ayon po kasi sa PAGASA, posibleng umabot sa danger level na 50 degrees Celsius lang naman ang heat index sa ibang lugar. Sobrang init noon, Miss Lynn.
Diba kahapon ang init, 50.
50. Para ka napapalibutan ng bagong timplang kape.
Oo, kaya kailangan lagi kang maraming tubig, mag-hydrate, hydrate, hydrate. Nako, biro, biro nga ng iba, pa-evaporate na sila sa sobrang <laughs> init. Kaya ang sigaw na marami, dagat please!
Dagat, please! Nako, why not? Kung may 30 pesos ka, pwede mo nang ma-achieve yan. 30 pesos lang, mga kapuso.
Tatlong 10 piso.
Oo.
Ayos, di ba? Nauna na dyan si Chef JR na may mga special na makakasama. Sino nga namang may inaya niya sa outing ngayon, Chef? Puro ka-outing, ha? Eto,
Chef, a blessed morning!
A blessed morning, Food Explorers, mga kapuso!
dalin mo tong upuan. Masaya.
Saktong-sakto ang mga kasama natin this morning, yung aking mga pamangkin, <laughs> Sean and Marco.
Ayan.
Halika kayo dito, boys.
Hello, good morning!
Hello! Ayan, oh.
Good morning, good morning!
Good morning po, good morning!
Good morning po.
Grabe, guys. I'm sure dagat na dagat na kayo, di ba?
Oo, grabe.
Kagaya ng mga kapuso natin. Well, dinala ko ang aking mga pamangkin sa mga isa sa pinakamalapit na beach escapade sa Metro Manila, Ternate, Cavite.
Tama.
Ate Cavite. At
Yes, sir.
Dito yan.
syempre, sure ako na kung may summer getaway kayo or checklist kayo, dito na pipiliin nyo. Dahil unang-unang mura.
Magkano?
Pare, 30 pesos.
30 pesos.
At syempre, apakalapit na ito sa Metro Manila, 2 hours away lang to.
30 pesos, ha?
Tamang tama.
And mas mapapabilis pa yan kung walang traffic, ha?
Tama.
Diba?
Kaya sa halagang 30 pesos ay makakapag-swimming na kayo with your family and barkada.
30 pesos. Wow.
Saktong-sakto kagaya ng mga kasama natin dito na ini-enjoy
Mga tropa!
Good morning!
yung kalmado nating dagat pa, di ba?
<laughs>
Maganda, safe. Yun yung isa sa mga importante, lalong-lalo na
Fresh air.
Yeah, fresh air.
fresh air. Balot na balot ka ng nature, ang dami mga puno sa paligid.
Tama.
And talaga namang relaxing yung vibe.
Pwedeng-pwede magsalo-salo.
Saktong-sakto. Hindi, tsaka yung 30 pesos, mga bros, sulit na sulit, di ba?
Ang lapit, at yun po, tapos yung pahinga po pa, yung lapit, talagang maluwal to sa, ano, sa katawan.
Yes. Alam ko, na-check na natin yung dagat na dagat ninyong mga feelings.
Check!
I'm sure yung mga sikmura ninyo eh
Check na.
Yun!
Gutom na
kumakalam-kalam na rin.
Yun, sakto.
po, gutom na kami, Chef JR.
Sige, boys, kayo munang bahala dyan.
Okay. Okay po.
Kasi yung toka ko, syempre, titong-tito tayo ngayon, pagkain. Yung ating kakainin this morning, mga kapuso, of course, sa marami nating spread, isa dyan, yung binusog na pusit. Stuffed squid, ang tawag dyan sa iba. So basically, we have here yung ating fresh na pusit. Ang maganda lang po dito is, make sure lang po na when you're buying, eh, syempre, isa sa mga tip natin dyan, walang amoy, plump yung itsura niya.
Saktong-sakto. Tapos yung stuffing natin dyan, simple lang. We have here tomatoes. Yan. And then onions. I would suggest na mas more on the white onions yung gamitin natin unless gusto ninyo ng medyo mas may spice. You can season this with whatever you want, but I'm using oyster sauce para balanse na yung alat at saka yung tamis. And we also have here kinchay. You can also put wansoy if you prefer. Anything goes, kumbaga. So yan, meron na tayo ditong stuffing. All we need to do is put it in. Yung linis lang man nito, mga kapuso, tatanggalin nyo lang yung ulo eh. And then pag marami kayong iihawin, kunyari, or ibe-bake, you can save yung ulo para gawin ninyo pang ibang recipe. Ayan oh. So you would wanna stuff your squid mga hanggang dito lang kasi ito yung importante dyan eh. Oh. Para pwede pa natin siyang maipit. So we have here stick. Pwede kayong gumamit ng toothpick. Yung mga cocktail toothpick, pwedeng-pwede nyo rin gamitin. So sa stuff lang natin yan and yan. So once we have enough, we can actually grill it doon sa ating nakareding griller. Ayan, tabi muna natin yung nauna kong batch. Lagay na natin yan. So depende po sa init ng inyong uling. Ako, I would suggest na wag masyadong galit na galit yung inyong uling or yung temperature ng inyong oven kung i-bake man ninyo to para mas even yung cooking. Ayan o. And then, flip lang natin to ever so gently. Yan o. And then, I would suggest po, kagaya po na sinasabi ko, always make sure na you flip it ng madalas. And especially po mga kapuso, kapag pusit, ito yung isang parte na nakakalimutan. Ayan o. Sa mga tito natin na matutoko sa ihawan, make sure po na padadampiin ninyo sa apoy or uling itong part na ito. So I would do style na ganyan. Kasi yan po yung madalas nahihilaw, itong parang sa may parang kilikili kumbaga. Kasi yan yung hindi naaabot nung init kasi hindi even yung surface ng ating pusit. And then, syempre gusto ninyo na may prep o kumbaga may parang decor yung inyong pusit. Huwag nyo po munang hihiwain ito mga kapuso. Kasi ang mangyayari dito kapag hiniwa ninyo, lalabas yung katas, pwede pang mawala or umalis, mag-ooze out yung stuffing natin. Kaya kumbaga 3/4 muna ninyong luto, saka natin siya hihiwaan sa gitna. So pag nakuha na natin yung tamang cooking temperature, kumbaga, or doneness, saka natin siya hihiwain until you get this. Yan, oh. Kasi po, imagine niyo kung hiniwaan nyo kaagad, sigurado yan. Tagasan yung mga stuffing natin dyan, sayang yung ating preparation. And eto mga kapuso, dahil pusit ito, Kailangan wag ma-overcook. So kailangan ingat din tayo. Eh once we have that, pwedeng-pwede na nating iserve yan. Sean, Marco!
Uy! Uy!
Come on mga boys!
Wow!
Tara na, syempre. Ayan. Itong dito po sa Ternate, Cavite, malapit na malapit lang ito. Pwede mo rin silang makuha or makuha yung direction sa mga apps. Upo kayo mga sirs. Uy. Ayan, tara.
Tara, tara, tara.
Tapos ito, may mga cottages sila dito na makikita. May mga amenities din sila. And of course, may mga gantong pwestuhan na pwede kayong kumain. Tara boys. Let's go, let's go,
Uy!
Good morning talaga.
let's go. Oh, oh, up, up, up. Ayan oh.
Good chow ang morning.
Hating kapuso tayo. Yan oh, tigi-tigisa tayo. Pero syempre may mga nakasalang pa ako doon, oh, mga kapuso.
Yes.
Panalong recipe ito, panalong spread. Come on, let's eat guys. Tara.
Let's go, let's go, let's go.
Bless us, oh Lord. Ayan oh. Yan.
Ano, it's sweet, pusit, pusit.
Tamang-tama, lalong-lalo na sa Holy Week. Ito, perfectly cooked. Kung makikita ninyo, umuusok-usok pa yung loob. Dahan-dahan lang, sirs. Mainit. Ayan oh. Oh, perfect.
Init pa pa.
Mainit.
Mainit pa, mainit pa.
Ah. Ito, Marco. Oh. Si Marco, naiinitan.
Ito ang inihaw, no?
Ang ganda ng bite. Ang sarap ng bounce. Go!
Thank you po.
Ayan po. Mga kapuso, e-enjoyin muna namin ni Marco at saka ni Sean ang ating spread dito.
The best.
For the meantime, enjoyin pa natin yung view dito at marami pa tayong adventures ha. Kaya tumutok dito sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka. Unang Hirit!
Unang hirit!
Ikaw, hindi ka pa nakasubscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel? Bakit? Mag-subscribe ka na, dali na, para laging una ka sa mga latest kwento at balita. I-follow mo na rin ang official social media pages ng Unang Hirit. Salamat, Kapuso.